Ayan, sa Edrain Community. Ayan, shoutout kina Emmy at Ian. <laughs> Sila yung nag-asikaso. Tara. Pati ito nandito sila rin nag-asikaso. May isa pang surprise. Okay? Opo. Nakaka-excite. Ano kaya ito?
Hindi mo din alam, bro.
Hindi ko rin alam.
Maso-surprise ka din.
Baka ma-surprise din ako eh. Uy, dahan-dahan lang, rheina. Ready ka na, rheina? Dito ka, dito ka. Andito yung surprise natin eh.
Sana ano, sa dito, sa reaction.
Atras mo, Kuya Gilo. Ano, rheina? Bubuksan natin sa bago yung huling sorpresa sa'yo ng Edrain Community.
Opo. Opo.
Bago ang lahat, masaya ka ba ngayong birthday mo?
Opo.
Masaya ka? Oh, sinong gusto mong pasalamatan?
Sige, Papa Jesus.
Ay, ang galing. Si Papa Jesus daw. Ang galing. Very good. Okay. Sana magtuloy-tuloy na yung paggaling mo. Ha? Wala ka naman ng sakit. Magaling ka na. Ano? Hintayin lang natin umatras. Okay?
Ano, rheina, ready ka na? May surprise pa tayo dito ang isa. Kinakabahan ako. Ano kaya to? <laughs> Hello! Hello! Charan! Wow! Woo! Ganda! Yan.
Bigay mo yung bouquet.
Oh. Ano yan? Ay, regalo ko, oh. Ay, grabe! Oh! Parang pamaypay, laki. Grabe. Sa akin to? <laughs> Ito? Alin box? Ay, ito pala sa akin. Thank you po. Ay, thank.
Ilahin mo, ilahin mo daw. Ilahin mo. Ilahin mo kay rheina.
Ano hilahin?
Paila mo kay rheina.
Hilahin mo daw. Ay! Ay! Punit, oh, punit. Teka lang.
Ako na, ako na. Dahan-dahan lang.
Nakapunit.
Ito na.
Nag-stick bro, nag-stick.
Up!
Oh, thank you po. Thank you. Grabe.
Bulsa ko na to. <laughs>
Thank you po, thank you. Thank you po.
Birthday din ni Edu eh.
Bro, mayroon pa, meron pa dyan.
May isa pa.
Salamat bro. Ay.
Yung nabasa sa akin ako.
Ay, sorry, sorry.
Huwag mo na bro. Grabe. Ano ang bigat?
Ay, grabe.
Wala mo ano ito?
Skateboard.
Ha? Ay! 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 Nagtakip na din. <laughs> Nagtakip din ng bibig ah. Ano, bubuksan natin? O, buksan mo, buksan mo. O.
Akin na muna itong ano mo.
O, bigyan mo na kay Goy. O, buksan mo.
Ay, grabe.
Tulungan mo, Ed. Tulungan mo.
Ay, TV yata ito ah. Ay, grabe.
Yay!
Grabe. Thank you po. Grabe.
Ito pa, ito pa. Ano pa ito?
Oops, yung TV.
Thank you. Hawak mo. Thank you.
Hawak lang nga, walang kuha.
Ano pa yan?
Ito pa bro, oh, basahin mo. Basahin mo.
To Rheina from Edrain Community. Oh, ano to Rheina? Buksan natin.
Grabe, Rheina.
Oh, ano yan? Ay, grabe. Ano yan?
Parang ano mo yan, Rheina, ah. Pang 10 years na birthday mo na ito, ah.
May sapatos pa po.
<laughs> Ayun na, dyan mo.
Thank you.
Diyan mo lang, diyan mo lang. Huwag mo matagalin.
Tapos may pantalon pa po kasama.
Parang 10 taon na birthday mo na to, ah.
Kaya nga eh.
Ah.
So di ko na maano.
Ano yan?
Sa pantalon.
Bro, bibilangin na lahat.
Hindi ko na mahawakan ang gibat.
O, tutok mo doon, bro. Ano, salamat. Ayan, thank you. Happy birthday, Rheina. Wish the world.
Bilangin ko na.
Ano 1,000?
Bibilangin ko lang lahat. Wait lang.
Oo.
Dami yung pera.
Ay, pera.
Dami ko pera. Ayun daw. Ilan yan?
1,000. 1,000.
5,000 daw.
<laughs> Lampas yan.
Pala to.
Bilat mo.
Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Diyan mo lang, diyan mo lang, diyan lang, diyan lang, diyan lang.
Saan daw ito mapupunta sa as?
Sa bangko din, lahat na makukuha niya ang pera.
Alat daw mo kung makukuha ang pera sa bangko.
Bilang mo na lang, nabilang mo na.
O sige, bilangin mo na. Ilan to lahat?
So yan, 87,300 po yung nakuha nung ni Rheina. Palakpakan po tayo, 87,300. Lalagay ko na sa bangko mo. Ha? Para marami kang pera.
Birthday na nakakatanggap kasi.
Masaya ka, masaya?
Ano? Kulang pa?
Saan pa po yan?
<laughs>
Kulang pa po yan.
Sobra-sobra, ano?
Oh.
Sobra-sobra. Salamat ka.
Salamat po sa kuwan.
Sabi mo, salamat po sa suporta.
Salamat sa suporta kuwan sa amin.